So yan. Explain ko lang po sa inyo para malaman nyo po talaga yung totoo ha. Kasi po, pag wala po talagang music na ah, sinama nyo po doon sa inyong pag-upload ng mga video nyo, one hundred percent wala ka pong iisipin na meron kang copyright. Kaya hindi mo natitignan yung support inbox mo kasi wala kang ginawang music o ibang tugtog na pumasok dun sa upload mo. Kasi karamihan po na nagkakaroon ng copyright, hindi po basta-basta nilalabas ni Meta yan. Matagal. Saka mo malalaman kapag marami ng viewers o kumikita na yung iyong in-upload na may music, sa kanya ngayon huhusgahan o papaalam sa'yo na meron copyright yung video in-upload mo na may music. So, pag-upload mo kasi hindi mo makikita kagad eh, di ba? Para at least meron kayong idea. Kasi pinag-aralan ko talaga siya. Halos lahat po ng mga upload ko na may music, lahat po yun. Tinitignan ko kung maraming viewers. Sa akin kasi hindi naman mahalaga yun eh. Ang importante kasi maging malinis yung account mo. Kasi yung iba nga po dyan, sa totoo lang, ilan lang yung followers nila. Konti lang yung followers nila kasi wala po silang violation. Pero sumasahod po sila kahit maliit. Kasi ang importante dito maging matalino na tayo. Hindi natin kailangan na maraming viewers, maraming followers. Kumbaga, tayo kahit maliit ang followers natin, importante meron tayong extra income. Pantawid yun. Kasi naglo-load ka. Tapos, oo, kahit sabihin natin na sa ibang bansa sila, nagtatrabaho sila, pero sayang din yung kinikita nila. Tapos, binabayaran din nila yung mga pangbigay lang na sa mga star, para lang yung sa mga kapwa nila na matulungan na. Pero hindi rin naman nila nakukuha yun. Yung mga pinagbibigyan, kawawa din. Kaya ngayon, ako sinisikap ko talaga, gusto ko malaman nyo din na huwag kayo basta-basta na mag-upload na may music. Kasi po, wala po yung benefits sa inyo. Zero. Malalaman niyo yan bandang huli kasi po, ang nangyari po sa account ko, naka-hold yung payout ko. Pero yung nalaman ko, binasa ko po siya talaga. Pag walang music yung inyong mga reels na tugtog, one hundred percent po maniwala kayo. Kahit kaunti po yung followers nyo pero monetize kayo, kikita po kayo. Magbabayad po si Meta. Kasi yun po yung nakalagay po dun sa rules niya. Basahin nyo lang maigi. Kaya ngayon inintindi ko na hindi ko na siya inaano kasi kahit may recommendable na music, hindi ko na po siya ina-accept. Minsan nga po, alam nyo, pag nag-upload ako sa video na mahaba, meron din lalo, lalabas na katulad na duduktong dun sa katulad nito. Papakita ko lang.
Kasi hindi ko maano sa inyo. Pag in-upload ko yung long video, ko-connect dun sa reels, pero sayang din. Ang gagawin ko na, pagbubuklodin ko na lang, paghihiwalayin ko na lang. So, hindi ko na lang ipapakita, pero one hundred percent po ako, maniwala kayo sa hindi. Totoo yung sinasabi ko. Huwag na kayo mag-upload na may music kasi po, bandang huli malalaman nyo kung ano yung mangyayari kasi ma-hold yung payout nyo. Tapos, ang lalabas po is copyright po pala yun, yung ginamit nyo na video na may music. So yan, magandang, magandang pong tip yun. At least may idea na kayo. Para sa sunod, alam nyo na yung gagawin nyo. Kahit may onti yung followers nyo, kahit onti lang yung mga nagsasubscribe sa inyo, ang importante po sa inyo, kumikita kayo kahit maliit. Huwag na tayo maghangad. Ang importante dito, maging matalino lang tayo para at least para sa atin din to. Ganun na lang po ang gagawin natin. Kasi ang kumikita lang po yung may-ari ng mga may tugtog. Kayo, kawawa kayo. Ang hinahabol nyo kasi yung titingnan nyo maraming views, maraming tumitingin doon sa in-upload nyo, pero wala pong bayad yun. Kasi po mawawala din yung kakainin yung mga star. Yan, salamat and para sa atin to, laban tayo.